Gusto mo ba ng gobyernong nagmamahal? Hindi natin karaniwang iniisip ang pagmamahal kung pinag-uusapan ng gobyerno. Pero ang totoo nito, nakalagay ito sa preamble ng ating Constitution. Ang sabi sa preamble, ang gobyerno daw ay dapat isang regime of love. Nais natin ang isang lipunan kung saan ang lahat ng Pilipino ay nagmamahalan. Yung hindi tayo naghahati-hati dahil sa galit sa kapwa o kawalan ng tiwala sa isa't isa. Gusto natin ang lipunan na bawat isa ay tanggap, kinikilala, minamahal. Isang lipunan na inaalala ang kapakanan ng bawat Pilipino. Ganito din ang gusto natin makita sa ating gobyerno. Ibig sabihin, ang paglilingkod ng gobyerno sa mga Pilipino ay hindi lamang transaksyon, kundi pagkalinga at pagmamalasakit. Ibig sabihin, binibigay ng bawat lingkod bayan ang pinakamainam nilang serbisyo sa mamamayan. Napakaganda, di ba? At tama lang. Kasi ang Diyos natin ay Diyos ng pag-ibig. Pag-ibig ang pinakamataas na utos ng Diyos. Ang sabi nga ng ating Panginoong Hesukristo sa Mark 12:29-31, the most important is, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. And the second is this, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than these." Mabubuo lang ang isang bayan kung ang pundasyon ng lahat ng relasyon ay pagmamahal sa kapwa. Kaya't magmahalan tayo sa isa't isa at pumili tayo ng mga lingkod bayan na may pagmamahal sa Pilipino para sa ikagaganda ng ating bansang Pilipinas. Piliin ang tama, gawin ang tama, para sa Diyos, para sa bayan, at para sa ating kinabukasan.